Unoriginal content, isa ka din ba sa namomroblema kung paano ito mawala, kung paano ito tanggalin at hindi maalis-alis kahit na dinilit mo na ang iyong mga videos? Well guys, meron akong tatlong steps na kailangan nyong gawin kung hindi mo pa ito alam. Panoorin mo hanggang dulo ang videong to. Okay?
Alam naman natin na hindi natin alam kung anong content natin ang nagkakaroon ng violation kasi hindi siya pinapakita.
Unang step is, i-delete mo po yung video sa tingin mong hindi sa'yo. Okay guys, huwag kayo basta-basta mag-upload ng kung ano-anong videos. Alamin nyo po muna kung ano yung mga bawal at hindi pwedeng i-upload para hindi po kayo magkaroon ng unoriginal content. Okay, bawal po yung may logo. Halimbawa guys ni TikTok. Okay, bawal po yan ng iba't ibang platform, YouTube, Pinterest, at saka yung Photolab na napaka-trending ngayon, bawal po yan guys. Tanggalin nyo po ang logo kung gusto nyo. Ang unoriginal content guys, isa yan sa napakabigat na mga violation na binibigay ni Facebook. So yung iba ay umaabot ng isang taon, yung iba hindi na nababalik yung kanilang mga account. Kaya mag-ingat po kayo dyan at iwasan yung magkaroon ng unoriginal content or limited originality of content. Pero huwag kayong mag-alala, may mga paraan po para mabalik po sa normal ang inyong mga account. Kaya kailangan nyo lang po itong gawin, itong tatlong step na to, okay? Bawal kumuha ng mga video ng ibang content creator, mga video ng ibang platform kung hindi sa'yo. Kaya magkakaroon ka po ng unoriginal content. Kahit hindi video guys, minsan yung iba pictures, text, ay pwede ka pong magkaroon ng unoriginal content dyan basta hindi po sa iyo. Okay? Pangalawang step guys, kapag nabura mo na lahat guys at sa tingin mo wala na yung video yon, sa'yo na lahat ang video natira, original mo nang gawa, gawin mo na yung pangalawang step. Ang pangalawang step ay yung mag-send ka po ng request at appeal kay Facebook. Pero bago mo po ito gawin, dapat nalinis mo na po yan. Okay? Nalinis mo na po, na-delete mo na po lahat ang mga videong hindi sa inyo.
Okay, ngayon, screenshot nyo po ang inyong violation kasi gagamitin po natin yan mamaya sa ating pag-appeal. Okay, after nyan, punta tayo sa ating mga Facebook account. Sa baba, pindutin yung tatlong dot. I-copy mo ang link ng inyong account para mamaya sa ating appeal, okay? Ngayon, punta naman tayo sa ating Creator Support. Sa baba ng dashboard, makikita nyo yung Creator Support. Click Monetization. Click Making Money with Stars.
Click stars on FB Reels. Sa baba niyan guys, scroll up. Makikita nyo yung contact us. Click nyo yan. Ayan, makikita nyo yung page URL. Click nyo dyan yung link na inyong mga account. Okay, dyan sa issue guys, i-click nyo yung demonetization and appeal kung kayo ay monetize. Kung hindi pa monetize, i-click ang others. Okay, tapos yung attached files, yung in-screenshot natin kanina, i-attach nyo dyan. Ngayon, pag okay na guys, click nyo yung send. Ganun lang kadali.
At kung nakapag-appeal ka na guys, tapos na, antayin mo lang po yung 6 days para sa result. I-check mo lang po palagi ang inyong account.
I-check mo ang iyong support inbox kasi doon yan mag-message.
Okay, yung pangatlong step, syempre, natapos mo na lahat. Guys, mag-upload ka na po ng video araw-araw na sa iyo na po para makita po ng algorithm ni Facebook na original at ikaw po mismo ang nag-upload at sa iyo na tong mga videong to. Araw-araw ka pong mag-upload or kung pwede, pwede ka din pong mag-live at babalik na po sa normal ang inyong mga account. Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.